Yan na po, oh, mga kawayan. Oh. Tama-tama po ang sizes na rin. Hindi malaki, hindi maliit. Yan oh. Ari po yung talagang pinuntahan ko at para mas makita po ba. Ya, ito pong ganito pwede na oh. Oh. Gaganda niya oh. Oh, quality. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale episode dito na po. Andito po tayo sa isang area po namin. Ano? Yeah. Kasi oh, nandito po yung target natin na mga kawayan para sa trellis ng ating sitaw po dun sa area number one. Ay sayang po naman kung sa iba tayo kukuha at gawa ho ng ito po sa amin yung mga kawayan ay nagiging sukal pa. Ay ito po yung area namin na medyo may sukal. Kailangan putulin yung mga kawayan ay para po luminis, tapos ay para mapakinabangan pa rin natin. Oh, o di kaya tayo bumibili pa. Oh, yung pong mga ibang pinanguha natin, yung po binili natin doon sa iba nating kasamahan. Oh. Pero mas kailangan pa rin po naman. Di dito naman tayo magdadagdag. Ayan, oh. Ito na po yung area. Yan, oh. Hindi atin pong sisilipin din eh. Sa pamaybay din eh. Oh, yung lamig. Ah, lamig ng tubig. Naay po pala ang mga kawayan na pwedeng maging trellis. Ayun pa sa kabila, oh. Tingin tayo dito. Para po mas yun, yun. May ibon ho. Marami po dito, oh, kahit dito pa lang magsimula. Ang kukuhanin po natin yung katamtaman lang ang sizes. Oh. Ayan po, oh. Pwede na yan. Ito po pati malapit sa kalye, kaya isang dalahan lang nung galadgad, diretso na agad. Diyan lang po, kalye na po yan. Oh. Yan, ito pala, oh, pwede na to. Oh. Yung iba. Kahit po minsan medyo tuyo, kinukuha na natin, oh, kasi mabulok lang. Yan, pwede na po yung mga gayan. Oh. Di para po malinis, aring area na ari. Oh, yan. Ito po ay yung kawayan na uh, buho. Buho usina. Ari po na may Taiwanak.
Taiwan ako pala aray. Ay ari po ang matibay, ari po ay medyo mahuna. Ito po ay para may barnis na ay. Makinis po siya pero hindi gaanong katagalan. Nadadali ho siya ng unos. Yan oh. Ah, madami rin oh. Pero po pag walang wala, pwede rin iyan. Pwede rin tiyagain. Pero ang kukuhain po naman natin ay di yung ika nga ay may quality naman. Oh. Ayun, tara. Pwede dun, may makukuha na po tayo mga twenty piraso. Yan, maliban lang dito. Pero po sa unang tingin, ay anong gandang tingnan. Oh. Kinis na kinis po ba? Oh. Ah, parang may mantika. Oh. Yan, oh, kinis. Makikinis. Pero hindi po naman natagal. Ay baka ho pagkatalikod natin ay putol na. <laughs> Joke lang po. Hindi na po tayo sa bandang Ilaya. Oh. Para alam na po natin yung target natin kukuhain. May ibon po. Lamig. Yan na po, oh, mga kawayan. Oh. Tama-tama po ang sizes na rin. Hindi malaki, hindi maliit. Yan. Oh. Ari po yung talagang pinuntahan ko at para mas makita po ba. Yan, ito pong ganito pwede na. Oh. Oh. Gaganda niya. Oh. Oh, quality. Oh. Ang dami. Oh. Ito, oh. Pwede na rin oh, ito. Ang dami pala makukuha dito sa gilid. Oh. Laki po ng ibon yun. Oh. Ang dami po pala makukuha yan. Oh.
Yan, ang laki po. Oh. Ay, laki pala dun. Ang gamanok oh. Yun po yung kulay itim oh. Ay, pagkalaki. Kamanok po. Laki. Laki ng ibon. Tatapatan po natin. Yan oh. Ang laki. Ang laki. Yan po. Nakahapon pa yun oh. Mukhang tayo pinagmamasdan din. Yun oh. Laki. Yan na po yan. Yung kulay itim oh. Yan na, yan na. Hindi po ari. Ito yan oh. May mas matataas uwak. Oo, ang dami po mas matataas oh. Nandiyan pa po sa dulo oh. Ayun oh. Yun yun, nagalaw po yun oh. Maamo. Napakaamo po yun oh. Medyo tahimik lang po ti ating pagmamasdan kung saan siya lilipat. Oh. Yun oh.
Mukha akong natatakot doon sa napakaraming uwak yun o nagdadaanan sa taas. Yun o. Ay siya, lumipad na. Nakalipad na ho. Yan, pwede pa rin po tayo ditong kumuha. Minsan kinukuha natin kahit yung medyo tuyot na. Oh. Yan, bababa lang po tayo din sa ilog. Lalaki ho ng baging oh. Yan, dahil pong uwak sa taas yun. Nakakalastog ay. Ito pa po sa gilid oh. Yan, yan po yung mga itatarget natin. Para po mas malinisan itong mga niyog. Dami rin pala dito oh. Yan, ito po pwede natin panguhain ito. Ang dami, nagka, ano sila, nag kakanlong laang po sa tanim na niyog. Ay di rin ho ang ating kukuhain. Double purpose pa. Malilinisan pa po. No. Dami pala dito. Yun oh. Saktong-sakto po yung sizes.
Eh eh, pinag-ano ng ahas rin, nakakagulat eh. Hmm. Pinaglunahan. Ari po yung pagbisita ng mga kawayan gagawin trellis. Oh. Panalo na to. Yung mga ganito yung sukat po. Dami eh. Ito oh. Pwede na ho yan. Ito pa oh. Marami nga pala din eh. Tabi po. Yan, ito po. Pwede, pwede na ito sa atin oh. Ito pa oh. Ito, yan, pwede na po. Bale, okay po. Panalo. May makukuha tayo dito. <laughs> Isang hakbang natin, isang huni ng ibon eh. Mukhang tayo binabati. Ay, ito pa po. Oh. Ilan lang po naman yung ating kukuha, yung ganito lang sizes. Yung pong malalaki tira. Oh. At yun lang po ang ating kakailanganin. Yan po, gulay na galyang. Oh, kalalaki. Tanim po yan ni Kuya Argel, ni Utol.
Kapal ng uwak eh. Diyan na po siguro maka twenty piraso tayo dito. Sampu. Tapos dun mas makakakarami po tayo dun. Pabor po sa atin kasi nga ho, ito yun. Ganito lang ho kalapit tayo sa kalye. Kalsada na agad. Isang babaan na lang po doon sa ating area. Balik tayo po ng hiram ng motor uli. Oh. Yan, ganito po kalapit. Oh. Yun lang ho yung kawayanan. Oh.
Na area number two po. Salamat po sa inyong pagsama. Bali, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.